Si Hagar at si Ismael. Hindi magkaanak si Sarai na asawa ni Abram. Ngunit mayroon siyang aliping babae na taga-Ehipto na Hagar ang pangalan. Sinabi niya, "Abram, dahil pinagkaitan ako ni Yahweh ng anak, ang alipin ko ang sipingan mo. Baka sakaling magkaanak siya para sa akin." Pumayag si Abram sa sinabi ni Sarai. At ipinaubaya nga ni Sarai sa kanyang asawa si Hagar upang maging asawang lingkod. Sampung taon nang naninirahan si Abram sa Canaan nang mangyari ito. Matapos sipingan ni Abram si Hagar, nagdalang tao nga ito. Subalit nagmalaki si Hagar at hinamak nito si Sarai. Dahil dito, sinabi ni Sarai kay Abram, "Ikaw ang dahilan ng paghamak ni Hagar sa akin. Alam mong ako ang nagkaloob sa iyo ng alipin kong ito, bakit niya ako hinahamak ngayong nagdadalang tao siya? Si Yahweh na ang humatol kung sino sa atin ang tama." At sumagot si Abram, "Alipin mo naman siya, kaya gawin mo sa kanya ang gusto mo." Pinagmalupitan nga ni Sarai si Hagar, kaya tumakas ito. Sinalubong siya ng anghel ni Yahweh sa tabi ng isang bukal sa ilang na malapit sa daang patungong Shur. "Hagar, alipin ni Sarai, saan ka nanggaling at saan ka pupunta?" tanong ng anghel. "Tumakas po ako sa aking Panginoon," ang sagot ni Hagar. Sinabi ng anghel, "Bumalik ka at muling magpasakop sa kanya. Mga anak mo ay aking pararamihin, at sa karamihay di kayang bilangin, di na magtatagal, ika'y magsisilang, Ismael ang sa kanya ay iyong ipangalan, sapagkat dininig ni Yahweh ang iyong karaingan. Ngunit ang anak mo'y magiging mailap, hayop na asno ang makakatulad, maraming kalaban, kaaway ng lahat, di makikisama sa mga kaanak." Kaya't nasabi ni Hagar sa sarili, "Talaga bang nakita ko ang Diyos at buhay pa rin ako hanggang ngayon?" Dahil dito, tinawag niya si Yahweh ng ganito, "Ikaw ang Diyos na nakakakita." Ito rin ang dahilan na tinawag nilang balon ng Diyos na buhay at nakakakita sa akin, ang balon sa pagitan ng Kadesh at Bered. Nagsilang nga si Hagar ng isang anak na lalaki kay Abram at pinangalanan niya itong Ismael. Walumput anim na taon na noon si Abram.